Kakulang man dani mo. Parang kakarni pangita di.
Parang man dani mo, imbis di maghuhulos. Inabiyawang ka mo. Ini.
Dito tayo ngayon sa Barangay Apiton, San Policarpo, Eastern Samar. Pinapatay ko, edit. Kuan niya din eh. Pwede kita maghulos niyan eh. Kasama ko ang aking mga gwapuhin na mga pinsanin.
Hindi ba sa tao?
Alright guys, dito tayo ngayon sa ano? Dito tayo sa Apiton.
Apiton, the island of the lost dreams.
Mangunguha tayo ng bagulan dito. Kumbaga sa English, fish.
Ay, mga bagulan. Mga bago yun. Ano ko? Waray.
Ito, takbataan.
Ay, no.
Inubas ka.
Kaway ka. Kaway dyan, guys. Dali, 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 dali. Ito yung ano dito, yung pinakamayari ng isla na to. Ano?
Manghuli lang kami ng ano, saplutan.
Wara hin kuan, Kens? Pantubig. Wara.
Ay, nagsanay Kens siya, no?
Nagmo-moist gin, yan ito, kuan.
Namatay.
Recorded, mga pupula.
Pero walang ano.
Pero may pagpalit ito, guys.
25 piso ng sukli.
24,000 yan.
Ayun guys, ito yung mga kasama ko, mga gwapuhin kong pinsan. Lalong-lalo na to.
Si Warlo.
Lalong-lalo na yan.
Ang kanyang tunay pangalan, si Warlo.
Dito kami ngayon sa Apiton.
Apiton?
Ito.
Apiton.
Ito yung pinaka ano, the best.
Ako yung tagahawak ng huli.
Bata kahit garo. <laughs> Ko cellphone di na
Papandawin namin ngayon yung ano, lambat na itinaan dyan.
Yan.
Pampahibas. Dito lang sa malapit. May nakuha akong cameraman. Ito. Doble ang bayad nito. Kasi dati to sa dating cameraman to sa Batang Quiapo.
Mike. Okay.
Yan ang mga
Yung ganga naman lagi ko ito, ito.
Isa to sa, itong pinsan ko, isa to sa nakuha kong artista ngayon. Malaki ang bayad nito.
Talent.
Taga Bulacan, taga Bulacan.
Taga Bulacan yan.
Talent tawag dyan. Ang kanyang pangalan ay si Impoy.
Ito na. Dito na tayo, mga kahilig. Andyan na yung lambat.
Papandaw.
Tinitibaw na.
Ginaganon lang namin yun, oh. Dito.
Ano lambat yan?
Tapos gaganon doon, babatuhin.
Sige.
Binabato lang namin yan ni Bunso dati.
Ang iba, linukso.
May balon?
Mga maliliit nakalusot.
Asan si ano? Inuli na
Anong isda yan, Kens?
Ato, nakaturok ko yun.
Ano yan?
O ano yan? Babayan.
Ito, may yung pinsan ko, unang nakita niya, dorado. Dorado. Dorado, ayan, oh.
Hindi, meron pa.
Palang yun.
Ito, ito na, oh.
Ayan. Ayan, nakakadalawa na ng ano, huli.
Ito meron dito isa.
Chitong eh, chitong. Pag ginay.
Dimit malara. Ito, danggit.
Dali sa likod eh.
Makakadali ng danggit ang pinsan ko. Mahal ang talent pin ito. Pinick up ko pa to galing ano.
Orange, fine.
Grab dito la ito ulo.
Hindi man natatanggal ko, may sirit ko. Oh.
Wala. No?
Kanina pa itong mga huli na ito.
Wala, wala. Ha? Pero
<laughs> Tatanggal yan.
Ayun na.
Kaya kahit pagtanggal ako at mga video. Glenn, tanggalin mo to! Kaya pag tinrabaho akin, hindi na. Ikaw gano'n ka video. Ah, inaano mo ito, binubutang ng dahan pana ito na video, ano, camera. Ito nga kuno ito babaw.
Ano kami dito ng nagpahibas kami ng lambat kaso parang wala nang isda dito. Mas maganda pa sa libro.
Panonood dito na ito sa abaw <laughs> sinabi ni Chad Chad. Sira ba? Di na di na.
Tara, sunod dyan ta.
nano? Na kay ah.
Ang init sa Chad Chad. Ito dyan tadi, silip ton kuan.
Bidat sulod.
Ado. Ado pa kaya talaga ka bang hindi kinakaon.
Sisilipon pa.
Kay dire na. Ah, dito baba mo na dire na ito.
Bali mga kahilig, yung plano namin ngayon, plan B. Gagawin namin kasi <laughs> yung plan A hindi umubra, <laughs> walang isda.
5 piraso lang. Marami din ito mga clear dito, marami din ito an. Adaran.
Dito sa Apiton mga kahilig, dumadayo kami dito sa pamamana ng gabi.
Mahalas. Dagat.
Kaso nga lang ngayon wala pa, gawa ng medyo mga busy-busy pang tao dahil sa piyesta.
Ay nga tada tada. Ito nga Bicol ang dapat isda no? Ang magpipinang vlog sila, ako Bicol vlog.
Ito, mga isda ang panitayra.
Tara, surahan, tara, kaagsub. Ay, kinakapmit niya. Mga itasunod gagabi na sa suruhan na makapahana. Kanila agad na isa. Uy! Ay, pag tinabuka!
Tadi na kuno, tadi na.
Tumahilin.
Tadi!
Ino?
Hain!
Ay, ililigpit na? Ano na, ano na. Napaway lang kami. Wala pagkatod dyan.
Dito siya, tsara. Diin ka hulog?
Roy,
Roy. Mo palugod di ano?